Hello po. Okay, ito na naman ang Atty Tam. May bago na naman ding issue sa balita. Balita niyo na siguro yan dahil pare-pareho naman tayong mga chismoso dito, di ba? <laughs> Yung nangyaring pamamaril sa dalawang criminology student sa San Jose Del Monte, Bulacan. Oh, yung habang umiinom ng milk tea. Binengbeng. Again, ang discussion natin, inuulit ko, nakabase lang tayo sa balita. Okay? At saka sa mga initial na investigation ng mga police, hindi natin dinidesisyonan itong kasong ito. Okay? Wala pang trial, wala pang testimonya ng kahit sinong witnesses. Nadi-discuss lang tayo para malaman natin kung bakit natin pwedeng sabihin. Paano natin pwedeng sabihin na, uy, ito maaaring, ay, murder to, hindi lang homicide yan. O, para may matutunan tayo lahat. Educational purposes lang to. Discussion natin. Ano nga ba ulit yung sukatan para masabi natin na, ay, homicide yan, ay, murder yan. O, ang titingnan ninyo, yung means, yung paraan ng pagpatay. Diniscuss ko na dito sa road rage. Patraidor ba? Sinigurado niyang hindi na makakalaban, hindi na makakadepensa yung magiging biktima niya. Pag mga ganyang pamamaraan, dyan, pwede nating masabing murder yan. Kaya itong kaso na to, sa milk tea, paano natin nasabi na pasok siya sa murder? Oh, kasi tingnan niyo yung pamamaraan ng ano. Tingnan natin ulit yung paraan ng pagpatay ng gunman. Patraidor eh. Hindi na nakadepensa, hindi na nakapalag, hindi na nakaporma yung dalawang biktima. At ano pa, syempre, pinagplanuhan niya nung gunman. Kaya natin nasasabing, maaaring murder nga to. Wala namang may dala ng baril eh. Right? Siya lang ang nagdala ng baril. So anong nangyari dito? Sa CCTV, makikita na meron dalawang lalaki na umiinom ng milk tea. Okay, nananahimik sila, wala silang ginagawa, ha? Yun yung dalawang biktima. Lumapit yung suspect, yung shooter. Paglapit niya, binunot niya na yung kanyang baril, parang pumasa pa yata. And then nagtanong siya, sino yung umano sa anak ko? Wala pang nakakasagot. Pang, pang, dalawa. Patay pareho yung biktima. Sabay lakad paalis, hindi na siya mahanap ng mga pulis. Prior to that, bago mangyari yung pamamaril, nakita rin sa CCTV na may mga batang mga nagrambula, nagsuntukan. Okay, dahil daw sa mga banggaan ng mga motor tricycle. Nagkaayos naman daw sa barangay yun. Tapos, ito na yung nangyari yung sinabi ko kanina, yung pamamaril. It turned out na yung shooter, yung gunman, ay tatay nung isa dun sa na-involved dun sa mga rambulan, sa mga suntok-suntukan. Okay? Ngayon, yung pamamaril, murder ba or homicide? Iyan yung purpose ng discussion natin kasi for me, mukhang malinaw na <laughs> murder. Okay, oh. I-discuss natin, Atty, bakit murder? Yun ang discussion natin.
So, reviewin natin, ulitin natin ha, yung mga biktima, kita naman sa CCTV, wala naman silang kaaway, okay? Wala silang kaalam-alam. Umiinom lang sila ng milk tea. Nung dumating yung gunman, wala silang anything against dun sa gunman. Wala rin silang ine-expect na kahit ano dun sa gunman. Makikita nyo rin na nung dumating yung gunman, yung suspect, obviously, dala niya na yung baril. Hindi naman yung nakatago somewhere dun sa milk teahan, di ba? After nung rambulan-rambulan nung anak niya, di umano daw, bumalik siya doon, dala niya na yung baril. Simpleng-simple. Pagdating niya doon, casual na casual lang, tinanong lang niya yung una niyang kinausap eh, yung una niyang biktima, yung nakaitim na t-shirt. Oh, sino dito yung umano sa anak ko? Hindi pa nakakasagot, binangbang niya na. Hindi na nga nakasagot eh, hindi na nga nakatayo yung biktima. Tapos, sinunod niya yung isa. Binaril din niya. Ano yung napansin ninyo? Ano? Planado yung pagpunta niya doon. Kasi unang-una, hindi naman siya kasama doon sa gulo. Oh. Makalipas ang ilang oras, bumalik siya doon, ha? Dala niya na yung baril. Ibig sabihin, may plano siyang manakit. May plano siyang gamitin yung baril. Attorney, paano kung dinala lang talaga niya? Self-defense. Oh. Ha? Ang makikita kasi ng ano dyan, ng husgado dyan, kung magbabase tayo doon sa video, ang makikita kasi kagad doon, kung andun na siya para mag-confront or para depensahan yung sarili niya, unang-una, hindi naman niya kagad ilalabas yun. Magtatanong muna siya, di ba? Pangalawa, yung nangyaring rambulan, wala namang ano eh, wala namang napabalitang may baril. Ni kutsilyo nga, wala nga eh. Alam, normal na suntukan lang. So, ibig sabihin, nung bumalik siya doon at may dala na siyang firearm, it means, intention niya talaga, plinano niyang bumawi. At gamitin yun. Kasi nung namaril siya, walang kaabog-abog, hindi na nga niya tinanong kung sino yung mga yun eh. Hindi niya nga muna inalam kung sino ba talaga yung involved dun sa ano, sa awayan, yung mga suntok-suntukan. Kaya nga sabi, di ba, walang alam yung mga biktima nun, hindi kasama yung mga biktima. Ibig sabihin, pumunta na lang siya doon, kahit sino na lang doon. Random. <laughs> Basta nakaitim na t-shirt eh, tsaka nakaputing t-shirt eh. O, yun. Premeditated, plinano niya. Ikaw ba naman, ang galing ka sa bahay, hindi ka naman kasali sa gulo. Pumunta ka ron, may dala kang baril. Walang kaabog-abog eh. Diba? Ngayon, sige, yung sama ng loob, obfuscation. Yung ano niya, yung galit niya. Kumainitin ang ulo talaga nun. Kasi na-involve na raw sa ibang cases yun eh. Pananaksak tsaka pamamaril na rin before. Nakulong na rin daw yun. Yung ano na yun, yung gunman na yun. Attorney, paano yung galit niya? Kasi siguro na ano eh, nakanti yung anak niya, nasuntok. Okay? Para sa akin, wala na yun. Eh, nonsense na yun. Bakit? O yun nga, binanggit ko na kanina. Tapos na eh. Tapos na yung mga away-away, nagkabati na nga sa barangay doon, nagkaayusan na eh. Hindi nga siya kasali doon. <laughs> Eh, okay lang sanang gamitin niyang depensa yon kung nanuntok lang din siya. Eh, kaya lang, Hindi eh. Lethal yung ginamit niya eh. Pang-finish yung ginamit niya. So, klaro-klaro na yung means ng pagpatay niya, nung in-execute niya yung crime, sinigurado niyang hindi na rin talaga makakaporma o makakadepensa o makakapalag yung mga biktima niya. Kaya, pwedeng pumasok, maaari nating masabing, nako, murder nga. O, pero inuulit ko, ha? Itong discussion natin for educational purposes lang, hindi natin piniprejudge. Okay? Eh, gusto lang natin magkaroon ng discussion kung paano natin masasabing, murder nga ito. Pasok nga to sa murder, hindi lang to homicide. Kasi ikukumpara ninyo dun sa road rage na discussion natin. Para gumana-gana naman yung ano nyo, yung mga coconut ninyo. So maraming pong salamat ha. I hope meron po kayong natutunan sa discussion natin ngayon. God bless. Ciao!